Morning. Mayroon kaming heat trouble.
Sulod na mo!
Oh, na, na, sulod na. Sulod ang sulod, Charles. Ito, nilinisan ni.
Ay, padala niyo diha akong electric fan.
Oh. Nilinisan ng customer.
Diha sa kilid niyo bang ano na?
Kuha sa ito bangko, Charles. Pag yung binalik niya yung screw, o pili, ah, bolt, tornilyo, natamaan daw dito, oh.
Joy, kuha na ko ni Joy, ilak, Joy.
Yan, oh.
Ah, okay, okay.
Kay mo kuha niyo.
Yan.
Nana.
Dito na portion. Tinamaan ng tornilyo. Nung binalik niya yung, oh, may pa. Yung binalik niya yung cover.
Dali, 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 dali.
Nandito. Tumawag kasi sa akin kagabi. Nag-video call kami, pinakita. Dinig na dinig ko yung tunog ng ano, ng refrigerant. Pinakita niya dito. Kita ko lang naglabas yan, oh, nag-o-oil, oh. Dito kasi niya nalagay yung tornilyo. Yan, oh. Dapat dito yon. <laughs> Dito niya na isalpak. Bago lang yan. So, natamaan dito. So, yan lang. Konting ingat ng mga pag yung sariling ano lang yung D I Y. Kailangan maingat lang. Ito lang man yung binalik yung cover. Natamaan. Nandito. <laughs> Dito niya na ano, Charles. Dito sa dapat sana yon. Siya lang kasi gabi na, mainit daw. So yan. Update na lang namin kayo. Hihinahin namin to. Tapos lalagyan ng bagong freon at saka repre, ah, ano, access valve. Right, Charles?
Right.
Standby lang tayo. Ayan mga master, dinala na namin dito sa shop. Tinanggal na namin yung housing nito.
Ayan. Ayan.
Nandito yun, oh. Hindi kasi masyado makita, madilim.
three thousand four kay napoy kuan load na all net twenty.
Yan oh, nag-o-oil, oh. Nagkamali kasi yung customer. Dito sana yun i ano yung tornilyo, yung sa cover. So yan ang problema din sa ano, magsariling sikap o D I Y kayo ng mga customer. Ingat lang kasi baka magaya nito. Dito niya na ano.
Ayan, okay, okay pa.
Sige. Ito to. Dito niya na lagay yung tornilyo. Pinilit niya dito kasi akala niya ito, dito na. Walang swerte na tamaan. Yan o. Straight na straight.
Mainom na.
Yan. Pero pag dito yon, okay na sana.
Unsa kay pangalan?
So, sising sisi si customer. Yan, tinanggal na ni Master Charles para makita natin na ano, sobrang dilim. You know,
Sulat daw kay wa ko kasabot.
Sobrang dilim para makita. Ano ba to? Ah, yan ang refrigerant nyo. four one zero. Yan. Yan o. So tatanggalin pa namin ito. Kasi hindi mahinang. Tatanggalin muna namin itong mga ano, cover. Pati itong pan para mahinang ko. So, standby na tayo saglit. Tatanggalin muna namin. Oh. So yan. Inangat na. Tinanggal na namin yung ano. Dito. Yung tama ng tornilyo. Kitang kita. So wala na po itong refrigerant. Kasi kagabi pa ito nangyari. So yan. Kitang kita. Umuusok daw to. So kunting tip lang, ingat lang tayo mga customer. So hindi na namin tanggalin tong buo, dito na lang. Gaganon ko na lang. Madali lang naman itong hinahin. Nandito lang yung problema. <clears throat> So tatanggalin ko muna dito. Lalagyan ko ng access valve. Standby na. So yun, Master, pinutol ko yung ano, dito ko kasi ilagay yung access valve. Yan o, wala nang laman.
Unsay mo diri ay? Isend na ako lang sa kuan.
May butas na. Wala na yung laman. So hinahin ko muna. Tapos lalagyan ko ng access valve. Tapos
Dali pamili dali diya sa imo.
i-vacuum ko na to. Dito sa Charles.
Wala na wala. Coke man na.
Oh. Kita nyo? Kahit kunting singaw, wala. Kasi wala nang laman.
Kay dai di
So lalagyan ko ng access valve dyan. Standby lang tayo saglit. So yan, nahinang na ang access valve. Ito na naman. Nandito yung may-ari oh. Sir, mahintay lang kayo ng mga ano sir ha? Dalawang oras. Smile sir.
Smile ba? Ta,
Ano ako.
Nakaka sa YouTube.
So hinahin ko muna to. Okay, Charles.
Ayan, yes. Ayos. So, hintayin na lang natin na lamig yan. Ito, ito medyo mainit-init pa. Saka natin i-vacuum. So, inilagyan namin ng mga harang kasi mainit, baka malusaw ito. So, ganun lang kadali. Hindi na namin tinanggal lahat. Inangat lang namin to. Yan o. So, okay na yan. Ganun lang. Standby na tayo. Tapos vacuum namin. So, ito na mga master. Na-vacuum na natin. Nalagyan na natin access valve. Nahinang na natin dito. Yung ano, dito. Yan. Yung hininang natin. Yung leaking. Ayan. Naibalik na natin. So maghintay lang tayo ng mga forty-five minutes. Saka natin kakargahan ng refrigerant. Ito lang yung gamit ko. D I Y lang. So, okay na rin yan kasi malakas din naman yan sa freezer. Tayo na lang tayo ng mga ano nito. thirty minutes standby lang tayo mga master. Saka natin kakargahan ng freon o refrigerant. R four one zero po ito. Ayan mga master. Uh, maghabang inaayos namin itong aircon, kakarga na sana kami ng freon refrigerant. May hinatid. Naabutan daw ng baha ito. Washing. Yan oh. Putik. Nanigas. Kalawang. Sa loob niyan. Bago pa yung unit, naabutan ng baha. So titingnan natin mamaya kung gagana pa yan. Tatanggal ko lang kay Master Charles oh, para makita namin yan mamaya. So unahin lang muna namin to. Standby lang tayo. Ayan. Kinargahan na namin. Hintay na lang tayo ng mga ilang minutes. Tapos na namin na vacuum. Hindi na namin nakunan. Sobrang haba. Yan, may karga na po yan. Yan, umpisa nang nagmo-moist dito. Yan. Hintayin lang natin hanggang magmo-moist yan dito. Check natin yung karga. So, lo, dito yung nangyari oh.
Daot na yun.
Jones. Standby lang tayo saglit.
Ay, mag magkuha dito natin.
Yan. Tapos na namin na, ano. Charles. Tanggalin na natin habang umaandar para yung pressure di masyadong malakas.
Ay, nagdula ito, Jones?
Yan. Goods. So, naghintay na yung may-ari, oh. Kunin mo na, sir.
Yan na, balik na.
Tower ba? So, ayan.
Ito, simpleng vlog lang to, ha? Simpleng vlog.
Pwede na natin i-off.
Oh, vlog niya, live niya siya para ugma. Dili ni para karon. Ano ba natin?
Ayan. Tapos, tatanggalin na natin.
Hmm, ana, pwede na, pwede na ka dito.
Okay.
Wala na nagandar.